May ganang manakit, hayop ka! Yung babae yan! Yan ang may kasalanan. Nakita niyo naman, una siyang nanakit! Ako nga dito ang biktima. Ako pa pinapalabas mo may kasalanan. Nakita niyo naman, di ba? Pinagtanggol ko lang ang sarili ko. Siya unang nanakit sa akin.
Oo nga, sir, itong si Miss Felma yung unang nanampal eh.
What's the reason para mag-explain ako? Kung buo na rin naman ang isip ninyo na maniwala sa sinungaling na to!
Let the court decide kung sino sa atin nagsisinungaling. Kung ako sa'yo, kesa inaaway mo ko, ihanda mo sarili mo. Dahil si Coleen, hindi na siya makakalaya. Mabubulok siya sa kulungan. Doon na siya tatanda at doon na siya mamamatay.
Ano? Ba't andito pa kayo? Tapos na ang palabas. Siguro naman, may sapat na kayong material para pagpiyesta ng anak ko.
Ang dapat sa kanya, death penalty. Dapat mamatay na siya. O sana, mamatay na talaga siya.
Viral agad, no? Dami talagang followers niyang Detective XY na yan eh.
Paano ba yan? Hindi ba natin mapipigilan yung pagkalat ng video na yan? Naawa na ako kay Coleen, lalo siyang nadidiin eh.
Pati si nanay, tsaka si tatay. Actually, lahat tayo dito apektado.
Bakit hindi kaya magpa-interview din kayo? May kilala akong content creator, tinatakal din niya family issues. Para madepensa niya yung pamilya niya, pati na rin si Coleen.
Pwede siguro.
Sige, paano pag lumaki yung issue? Pag sinagot kasi natin siya, yung Hazel, sasagot yan pabalik. Tapos kailangan na naman nating depensahan. Eh, di ba yun yung ayaw ni Coleen? Kaya ang nag-social media detox yun eh. Lalo lang Google.
Paano yun? Hahayaan na lang natin yung impaktang yung manalo. Eh parang hindi naman yata tama yun kung wala tayong gagawin, di ba?
Hindi lang kasi pag pinatulan natin yan. Sige, ano pinagkaiba namin sa kanya?
Ang pwede lang natin gawin, kapitan ng totoo. Basta patunayan natin sa korte na walang kasalanan si Coleen. Malilinis natin ang pangalan niya. Pangalan natin.
Ako nga dito ang biktima. Ako pa pinapalabas mo may kasalanan. Nakita niyo naman, di ba? Pinagtanggol ko lang ang sarili ko. Siya unang nanakit sa akin.
Kailangan talaga makipagtalo ka on cam. Mrs. Cruz, hindi ho kasi nakakatulong yung mga ganitong klaseng exposure. Lalo na once the proceedings start. Anything you say can be taken against you. Baka ikaw pa yung makasuhan.
Attorney, kaya ka nga nandyan eh. Para depensahan ako.
Mrs. Cruz, pero kung ikaw yung mali, eh...
Pero trabaho mo pa rin hanapan ng tama. Pwede ba, attorney? Kasi pinagagalitan mo ako, kumain ka na nga lang.
Sinasabi ko lang naman ho eh, mag-ingat po kayo sa mga galaw niyo.
Ano ba kasing issue, attorney? Nakaka-stress na nga si Felma, dumadagdag ka pa. Babayaran naman kita kung magka-problema eh. Buti pa si Timo eh. Madaling mapasunod.
Si Timo? Yung driver na nakabangga kay Jessica? Ano ibig mo sabihin na mapasunod?